Magandang araw at narito po tayo para sa ating panibagong update. Sinagot po ni Atty.Vic Rodriguez ang iba't ibang napaka-importanteng katanungan. Ang isa po dyan ay ang tanong ni Kaado kung totoo bang gumagamit umano ng illegal na droga itong si President Bongbong Marcos Jr. At ipinaliwanag din po ni Atty.Vic Rodriguez ang iba't ibang nakasulat po sa kanyang libro. At dito umano sa libro na ito na Kingmaker ni Atty.Vic Rodriguez ay dito niya inilahad ang lahat na dapat malaman ng taong bayan patungkol po sa pag-uugali ng presidente at ng kanyang asawa. Totoo nga bang nakialam itong si Liza Marcos sa pagpapatakbo ng ating bansa? At sino ang sumibak kay Atty.Vic Rodriguez? Sino ang sumira kay Atty.Vic Rodriguez? Yan po ang ating alamin sa bidyong ito, mga kababayan.
In my mathematics, nanalo si Bongbong Marcos, 31 million, bawasin mo yung 8 million ni Glenn Chong, pareho na silang 23 million ni Leni. So sa libro ko, bibigyan ko si Bongbong Marcos ng panalo ng 263,000 votes. The same number of votes na dinaya niya kay Marcos bilang vice presidente. At any rate, I have two questions. You may or may not answer it in this book. You may answer it in the next book. The Bongbong Marcos said all the right things. Perhaps extend ko na until February 2023. Less than a month, he came from Beijing with a promise to the Filipino people of 23 billion in assistance package from China. On February 3, 2023, nagbago lahat when Lloyd Austin visited the Philippines and four additional EDCA bases were announced. The first question is, ano ang secret deal ni Bongbong Marcos kay Joe Biden?
Pangalawang question ko, parang na-blindside tayo that the king will become the queen maker.
<laughs> Ang lupit yun mga kababayan ha. The king is the queen maker. Oh, totoo nga po yan mga kababayan po natin. Kasi ang nagrinarinahan ngayon sa Malacanang ay walang iba kundi itong kanyang asawa at ang sinasabing king, <laughs> mga kababayan po natin, ay mukhang tagasunod at papit lamang ng bansang Amerika at ng kanyang asawa. <laughs> Grabe itong tanong ni Kaado, mga kababayan.
23,263,000 Filipinos elected Bongbong Marcos. Only one voted for the Queen. And now she's, in my perception, running the country. Ang tanong, totoo ba o hindi totoo na nagdodroga ang presidente? Salamat po.
Grabe, direct na tanong po yan. So alamin po natin mga kababayan kung ano po ang magiging sagot ni Atty.Vic Rodriguez.
First question, <clears throat> we both know itong issue nung kamong timeline of February 23. This was in pursuance of the pivot to Asia policy of the U.S. government, the State Department, and their war machines there. Alam naman natin yon na painstakingly, tayo naman sa Hakbang ng Maisug ay we're trying to distill and simplify the issues para lalong maintindihan ng higit na nakararami nating kababayan dahil hindi ho biro itong napipintong gera sa pagitan natin at ng China. And we are not warmongering. In fact, ang warmongering are coming from, the warmongers are coming from the government. We are all advocating for peace. We are pushing for a diplomatic solution in this brewing tension between the Philippines and China on the issue of prevailing in the South China Sea. Kaya yung pivot to Asia yan, kung anong deal niya roon at bakit nagkaroon ng apat na EDCA sites, I think na-overpower lang ang ngayon Pangulong Marcos nung mga advisors na partial talaga sa West at sinunod yung narrative ng Amerikano na makipagdigma tayo sa China. Again, I have nothing against our oldest treaty ally, the Americans. America is beautiful, America is prosperous, America is progressive. And they've helped us immensely in the past. And they fought with us, our soldiers, shoulder to shoulder. Americans and Filipino blood were spilled during World War II. Pero hindi tayo dapat pumayag kung itutulak mo ang Pilipinas sa digmaan laban sa China. Kawawa tayo. Remember, ladies and gentlemen, any missiles fired by China will take at least an hour to reach USA, maybe two, should it reach the soil of the USA. They have all the integrated aerial defense, yung interceptors nila, nakapwesto yan, hindi aabot doon. Pero tayo, in a matter of seconds, dadapo dito ang missile ng China. Not because China wants to destroy our country, but rather because we are following the narrative, the wrong narrative, fed by ang masakit, yung ating oldest treaty ally. Kaya nga
So, totoo nga po yan, ano, mga kababayan po natin. Dahil sa pagbago po ng polisiya nitong presidente na hindi niya po pinanindigan ang kanyang sinabi noong nakaraang campaign period na sinasabi niya na hindi ito makihingi ng tulong sa Amerika. Pero ngayon kabaliktaran po. Tama po yung tanong ni Kaado. Ano ang ipinangako ng Amerika kay Bongbong Marcos? Pero mukhang wala ring alam po ano, itong si Atty.Vic Rodriguez patungkol kung ano man ang pinangako. Dahil alam po natin, itong si Atty.Vic Rodriguez ay hindi naman lahat na oras ay nakasunod naman ito kay Bongbong Marcos at posibleng maraming tinatago talaga itong si Bongbong Marcos na kahit po si Atty.Vic Rodriguez matagal silang nagsasama ay hindi niya alam na Addictus Benedictus pala ito at sunod-sunuran lamang sa kanyang asawa.
babalik tayo doon sa usapin na protect, uphold, defend, respect, and observe the Constitution. And it's written in our Constitution. Nakalagay doon sa Declaration of State Principles and Policies na tayo dapat may independent foreign policy, taking into consideration national interest. National interest of the Republic of the Philippines, not the national interest of the United States of America. Yung pangalawang tanong, Again, to be very, very objective and truthful because that's me. This is me. I'm not protecting anybody. Yung issue ng droga, tatandaan ninyo, ako rin ang nagtanggol dyan. Noong, I think that was before the campaign, Pam?
Yes.
That issue came out before the campaign. I'm the one who presented yung kanyang resulta sa St. Luke's. Kaya nga hanggang ngayon, hindi ko pinibitawan yung aking panawagan na ang solusyon lang dyan para mawala yung agam-agam, undergo an independent, open, competent, and credible hair follicle test.
So, yan po ha, ang sagot ni Atty. Vic Rodriguez patungkol sa katanungan kung talagang gumagamit po ng pulburon itong si Bongbong Marcos. So, hindi niya nga po masagot directly na hindi ito ginagamit dahil ang unang lumabas na resulta ng kanyang drug test mula sa St. Luke Makati ay clear naman po na hindi po siya gumagamit ng droga. Kaya ang hamon ni Atty. Vic Rodriguez sa kanya ay magpa-drug test ito gamit ang hair follicle. So mga kababayan po natin, abangan po natin ang mga susunod pang hakbang, ang mga susunod pang ganap. At ngayon, at least nalaman po natin na may mga dokumento na hawak po itong si Atty. Vic Rodriguez na nagpapatunay na itong si Liza Marcos ay sadyang nakikialam umano sa pagpapatakbo ng Malacanang. Kaya sa mga gustong malaman ang katotohanan, bumili na po kayo ng libro ni Atty. Vic Rodriguez. So, yan muna yung ating update at maraming salamat po sa inyong lahat.